Parang kailan lang po, napakaluwag at napakaayos ng ating tahanan. Di po ba ang bawat sulok ay may sariling kwento, bawat gamit ay may lugar, pero paglipas ng panahon, napansin niyo na po ba na parang unti-unting lumiliit ang ating espasyo, na tila ba ang mga bagay na pinahalagahan natin o kahit ang mga bagay na nakalimutan na nating mayroon tayo ay nagsisimula ng bumuo ng sarili nilang mga bundok, parang may invisible na harang na pumipigil sa atin na kumilos ng malaya sa sarili nating bahay. Hindi po ba minsan nakaramdam na po kayo ng kaunting bigat sa dibdib sa tuwing tinitignan nyo ang tambak ng mga gamit na halos hindi na magalaw, o di kaya hinahanap nyo ang isang bagay na alam ninyong nariyan lang pero kinakailangan nyo pang hukayin ang lahat para lang mahanap? Ang sakit po isipin na ang mga bagay na dapat ay nagbibigay sa atin ng ginhawa ay siya paminsan ang nagiging sanhi ng stress at kalituhan. Minsan nga po, pati paglalakad, nagiging hamon na hindi po natin napapansin. Pero ang pagdami ng gamit sa ating paligid ay nakakaapekto rin po sa ating isip, sa ating kalooban, at maging sa ating kalusugan. Nakaka-stress po kapag magulo. Di po ba? At ang pinakamasakit po minsan, nababahala na po tayo sa kung sino ang mag-aasikaso ng lahat ng ito pagdating ng panahon. Hindi po ba natin gustong mag-iwan ng isang magaan at malinis na mana sa ating mga mahal sa buhay, sa halip na isang tambak ng mga dapat ayusin? Pero huwag po kayong mag-alala kasi mayroong isang simple at mabilis na paraan para malutas ang problemang ito. Hindi po ito kailangang maging isang nakakapagod at matagal na proyekto. Ang sikreto po ay hindi tungkol sa pagtatapon ng lahat ng inyong gamit, kundi sa paggawa ng matalinong desisyon at paghahanap ng tamang lugar para sa bawat isa. At ang maganda po rito, kaya po natin itong gawin ng mabilis. Sa loob lang po ng 3 araw, opo, narinig niyo po ng tama, 3 araw lang po para maging mas magaan at malinis ang inyong tahanan. Sa video pong ito, tatalakayin po natin ang 5 mabilis na trick sa paglilinis at pag-aayos ng bahay na siguradong makakatulong sa inyo lalo na po pagkatapos ng 60. Ang mga trick pong ito ay idinisenyo para maging simple, mabilis, at hindi nakakapagod. Hindi po ito tungkol sa pagmamadali, kundi sa pagiging epektibo at matalino sa pagtatanggal ng mga labis na gamit. At kung gaano po ito kaganda, meron po tayong isang bagay na inihanda para sa inyo sa dulo ng video na siguradong ikagugulat at ikagagalak ninyo. Kaya huwag po kayong aalis. Manatili po kayo hanggang dulo. Ngayon po, alamin na natin ang unang sikreto na makakatulong sa atin na simulan ang paglilinis ng hindi nakakaramdam ng pagkalula sa dami ng gawain. Madalas po kasi, ang dahilan kung bakit hindi tayo makapagsimula sa paglilinis ay dahil tinitingnan natin ito bilang isang napakalaking proyekto, parang kailangang ayusin ang buong bahay sa isang upuan lang. Nako, ang isipin pa lang po, nakakapagod na. Di po ba? Kaya ang unang trick po natin, na tatawagin nating maliit na simula, malaking tagumpay ay ang pagtuon sa isang maliit na bahagi ng inyong bahay at bigyan ito ng 30 minutong power burst.
Ano po ang ibig sabihin nito sa halip na isipin ang buong sala o ang buong aparador o ang buong kusina? Pumili po muna kayo ng isang maliit na lugar lang. Halimbawa, isang drawer lang sa inyong kwarto o isang istante lang sa inyong cabinet sa kusina. O kaya naman, ang ibabaw lang ng inyong mesa sa sala. Ang pagpili ng isang maliit na lugar ay nagbibigay po sa atin ng pakiramdam na kayang-kaya nating gawin ito. At hindi po tayo madaling panghinaan ng loob. Ito po ay parang isang mini-mission na may malinaw na katapusan. Pagkatapos po ninyong pumili ng isang lugar, magtakda po kayo ng timer sa inyong cellphone o sa inyong orasan ng eksaktong 30 minuto lang. Sa loob po ng 30 minutong iyon, ang tanging gagawin nyo lang po ay ayusin ang maliit na lugar na pinili nyo. Huwag po kayong lalampas sa 30 minuto. Niya ang pagtatakda ng oras ay nakakatulong po para maging focus kayo at hindi kayo malihis ng pansin. Isipin po ninyo, sa loob ng 30 minuto, gaano karaming gamit po kaya ang inyong masisira, mailalagay sa tamang lugar o maibibigay? Marami po, opo, siguro po, matatapos niyo ang isang drawer ng mga lumang resibo at ballpen na hindi na sumusulat o di kaya ang isang istante ng mga basong hindi na ginagamit o may lamat. Ang ganda po nito, pagkatapos ng 30 minuto, makikita niyo agad ang resulta ng inyong pinaghirapan, ang pakiramdam po ng nakakita ng isang nalinis na espasyo. Kahit maliit lang, ay nagbibigay ng malaking kagalakan at pagganyak para magpatuloy. Ito po ang magbibigay sa inyo ng kumpiyansa na kaya nyo itong gawin. Paunti-unti, ulitin nyo lang po ito ng ilang beses sa isang araw. O kaya naman, isang beses sa isang araw sa loob ng 3 araw. At magugulat po kayo sa kung gaano kalaki ang pagbabago. Hindi po ito tungkol sa paggawa ng lahat ng sabay-sabay, kundi sa paggawa ng maliliit na hakbang na regular para po itong nagtanim ng halaman. Hindi po biglang lumalaki ang puno, kundi dahan-dahan, araw-araw, hanggang sa magbunga. Ganon din po ang paglilinis ng bahay. Ang susi po ay ang pagsisimula kahit gaano kaliit. Kapag nasimulan na po natin ang paglilinis sa maliit na paraan, ang susunod po na hamon ay ang paggawa ng desisyon kung ano ang itatago, ano ang ibibigay, at ano ang itatapon. Ito po ang isa sa pinakamahirap na bahagi para sa marami sa atin, lalo na po kung mahilig tayong mag-ipon ng gamit na baka magamit pa sa ibang araw o kaya ay may sentimental value. Ito po ang tinatawag nating 3-pile power-up o ang tatlong tambak na paraan. Simple lang po ito at napakabilis at makakatulong po ito sa inyo na gumawa ng agarang desisyon habang naglilinis po kayo sa inyong napiling maliit na lugar. Gumawa po kayo ng tatlong malinaw na tambak, hindi po tambak ng kung ano-ano, kundi tatlong tambak na may malinaw na layunin.
Ang una po ay ang itago pile. Dito nyo po ilalagay ang mga bagay na regular ninyong ginagamit, mahalaga sa inyo o talagang kailangan nyo sa pang-araw-araw na buhay. Halimbawa, ang paborito ninyong tasa sa pag-inom ng kape, ang mga gamot na iniinom nyo araw-araw, o ang mga dokumento na madalas ninyong kailangan. Tandaan po, ilagay lang po dito ang mga bagay na tunay na may silbi sa inyo ngayon, hindi po sa baka magamit sa hinaharap. Ang mga bagay na narito ay dapat may specific na lugar sa inyong bahay. Ang ikalawa po ay ang ipamigay, ibenta, itapon pile. Ito po ang pinakamahalaga. Dito nyo po ilalagay ang mga gamit na hindi na ninyo ginagamit sa loob ng matagal na panahon. Mga bagay na doble-doble o mga bagay na sira na at hindi na mapakinabangan. Halimbawa, ang lumang telepono na hindi na gumagana, mga damit na hindi na kasya o luma na ang estilo, mga libro na nabasa na ninyo ng maraming beses at hindi na ninyo babalikan, o mga gamit sa kusina na hindi na ginagamit. Huwag po tayong mag-alinlangan dito, lalo na po kung ang item ay nagbibigay na lang ng kalat sa inyong tahanan. Kung pwede pa po itong pagpakinabangan ng iba, gaya ng damit o gamit na nasa maayos pa ring kondisyon. Ihiwalay po ito para sa donasyon o para ibenta. Kung sira naman po at wala nang pakinabang, huwag po tayong matakot na itapon. Ang sayang po ay ang espasyo sa inyong bahay na sinasakop ng mga bagay na hindi naman ninyo ginagamit. Mas masayang po kung ang espasyo na yon ay magagamit ninyo para sa mas mahahalagang bagay, tulad ng pagre-relax, pagbabasa o pakikisalamuha sa pamilya. Ang ikatlo po ay ang sentimental pile. Ito po ay para sa mga gamit na may malaking sentimental value para sa inyo, mga litrato, sulat, regalo mula sa mahal sa buhay o mga kagamitan na ipinasa sa inyo ng inyong mga magulang. Napakahalaga po ng mga bagay na ito at hindi po natin ito basta-basta matatapon, pero ang susi po rito ay ang paglilimita. Hindi po natin kailangang itago ang lahat ng sentimental item, pumili po ng pinakamahalaga. Ang mga bagay na nagbibigay ng pinakamalaking ngiti sa inyong labi o ang pinakamalalim na alaala. Sa susunod na bahagi po, mas pag-uusapan po natin kung paano ayusin ang sentimental pile na ito. Dahil ito po ang isa sa pinakamahirap. Ang tatlong tambak na paraan po ay epektibo dahil pinipilit po kayo nitong gumawa ng agarang desisyon. Walang baka, walang mamaya na lang. Direkta po sa isa sa tatlong tambak kung mas mabilis po kayong magdesisyon. Mas mabilis po kayong matatapos. Ang paggawa po ng desisyon ay parang muscle. Habang mas ginagamit nyo, mas nagiging malakas ito kung mas madalas po ninyong ginagawa ang paghihiwalay ng gamit sa tatlong tambak.
Mas magiging mabilis po kayong magdesisyon sa mga susunod na pagkakataon. Tandaan po, ang layunin ay lumikha ng isang malinis at magaan na tahanan na nagbibigay po sa inyo ng kapayapaan ng isip, hindi po kalituhan. Sa paggamit po ng 30 minutong power burst at tatlong tambak na paraan. Nakasisiguro po ako na unti-unti nyo nang mararamdaman ang pagbabago. Ngayon na po na napag-usapan natin ang pag-uumpisa at ang paraan ng pagdedesisyon. Lumipat na po tayo sa isa pang mahalagang bahagi ng paglilinis, ang mga bagay na may emosyonal na halaga. Ngayon po, pag-usapan naman natin ang isa sa pinakamahirap na hamon sa paglilinis para sa marami sa atin, lalo na po sa ating mga nasa 60 pataas, ang mga gamit na may sentimental value. Ito po ang mga bagay na hindi lang basta gamit, kundi mga alaala, mga kwento, mga piraso ng ating nakaraan o sila po ang mga litrato ng ating mga kabataan, mga sulat mula sa mga mahal sa buhay na yumao na, mga regalong galing sa mga anak o apo o mga lumang kasangkapan na ipinasa pa sa atin ng ating mga magulang. Ang pagbitaw po sa mga ito ay parang pagbitaw sa isang bahagi ng ating sarili. Di po ba kaya po? Ang pangatlong trick natin ay ang Memory Lane Express. Paano natin hahawakan ang mga sentimental items ng matalino at may pagmamahal? Ang susi po rito ay hindi po ang pagtatapon ng lahat ng sentimental item, kundi ang pagpili ng pinakamahalaga at pagbigay sa kanila ng sarili nilang espesyal na lugar. Ang totoo po, hindi po natin kailangan ang bawat litrato o bawat lumang gamit para maalala ang ating nakaraan. Minsan po, ang labis na dami nito ay nakakabawas pa sa halaga ng bawat isa. Ang solusyon po rito ay ang paggawa ng isang memory box o kahong alaala. Ito po ay isang maliit na kahon lamang na nakalaan para sa mga pinakamahalagang sentimental items. Halimbawa, maaari po kayong pumili ng isang kahon na kasyang-kasya sa ilalim ng inyong kama o sa isang istante sa inyong aparador. Ngayon po, ang hamon ay pumili kung ano ang ilalagay sa kahong ito. Hindi po pwedeng ang lahat ng litrato niyo mula nung bata pa kayo. Pumili po ng ilan. Siguro ang mga litratong nagpapaalala sa inyo ng pinakamasasayang sandali o ang mga may kasamang kwento na gusto ninyong ibahagi. Para po sa mga lumang sulat, pumili ng isa o dalawang pinakamahalaga na sumisimbolo sa isang mahalagang relasyon o yugto ng inyong buhay. Kung mayroon po kayong mga lumang gamit na ipinasa sa inyo tulad ng plato o tasa, pumili ng isa o dalawa na talagang nagbibigay ng pinakamatinding pakiramdam ng koneksyon sa inyong pinagmulan. Ang ideya po ay i-curate o piliin ang pinakamahusay na bahagi ng inyong alaala na kasya sa loob ng isang kahon. Isang kapag napuno na po ang kahon, hindi na po kayo pwedeng magdagdag pa. Kung gusto ninyong maglagay ng bago, kailangan nyo pong maglabas ng isa. Ito po ay nakakatulong para maging mas mapili at mas pahalagahan ninyo ang bawat bagay na inyong itinatago.
Para naman po sa mga sentimental items na hindi po kasya sa inyong memory box pero ayaw nyo pa ring bitawan, meron po akong isang mungkahi, kumuha po kayo ng litrato. Opo, ang isang litrato po ng isang bagay ay pwedeng maging kasing epektibo sa pagpapaalala sa inyo ng kwento nito nang hindi ito sumasakop ng espasyo sa inyong bahay. Halimbawa, kung mayroon po kayong lumang koleksyon ng mga figurine o mga display na hindi na ninyo gustong i-display, picturan niyo po ang bawat isa o gumawa kayo ng photo album ng inyong koleksyon. Mas madali po itong i-store at mas madali po itong balikan sa ganitong paraan. Naiingatan niyo pa rin ang alaala nang hindi lumilikha ng kalat. Ang paggawa po ng desisyon na ito ay nagbibigay po sa atin ng kalayaan. Hindi po natin kailangang maging bilanggo ng ating nakaraan. Ang tunay na kayamanan po ay ang alaala sa ating isip at puso. Hindi po ang pisikal na representasyon nito. Ngayon po, mula sa pag-iingat ng mga alaala, dumako naman po tayo sa pag-iisip para sa kinabukasan. Ito po ang pang-apat na trick natin, ang Future You Check o ang suri para sa iyong kinabukasan. At madalas po, nag-iipon tayo ng gamit dahil iniisip natin na baka magamit pa ito sa hinaharap. O kaya naman, iniisip natin na maipapasa natin ito sa ating mga anak o apo. Pero minsan po, ang mga iniipon nating ito ay nagiging pabigat na sa halip na yaman. Ang Future You Check po ay tungkol sa pagtatanong sa sarili ng ilang mahahalagang katanungan para maging mas matalino sa pagtatago ng gamit. Ang unang tanong po ay, regular ko ba itong ginagamit? Hindi po baka magamit ko pa, kundi ginagamit ko ba talaga ngayon o sa loob ng huling 6 na buwan? Kung hindi po, malaki po ang posibilidad na hindi nyo na ito kailangan. Halimbawa, mayroon po ba kayong 5 tuwalya na halos pare-pareho lang at ginagamit nyo lang ang 2? Siguro po, oras na para magbigay ng ilan sa mga hindi nyo ginagamit. O kaya po, meron po ba kayong mga lumang kagamitan sa kusina na hindi nyo na ginagamit dahil may mas bago na kayo, ibigay na po natin sa mas nangangailangan. Ang pangalawang tanong po ay mas personal at mas malalim. Gusto ba talaga ito ng aking mga anak o apo? Kadalasan po, nagtatago tayo ng mga gamit na iniisip nating pamana tulad ng lumang kabinet, mga porselana o mga dekorasyon. Pero sa totoo lang po, iba na po ang panahon ngayon, iba na po ang panlasa ng mga kabataan. Ang mga bagay na pinahahalagahan natin ay hindi po kailangang maging pareho sa mga pinahahalagahan nila. Magugulat po kayo. Minsan, ang mga bagay na akala natin ay malaking mana ay magiging malaking pasakit lang para sa kanila na i-dispose o ilagay sa kanilang sariling bahay na puno na rin. Subukan po ninyong kausapin sila ng direkta. Tanungin po ninyo, anak po, kung sakaling mayroon kayong pipiliin sa mga gamit ko, ano kaya ang gugustuhin nyo? Mas mainam po na ngayon pa lang malaman na natin ang kanilang kagustuhan kaysa ipagpalagay. Sa ganitong paraan, makakaiwas po tayo sa pag-iipon ng mga bagay na sa huli ay itatapon lang din.
Ang pangatlo at huling tanong po ay, ito ba ay iniingatan ko dahil sa obligasyon o dahil sa tunay na pangangailangan o pagmamahal? Minsan po, nahihirapan tayong magbitaw ng mga gamit dahil galing ito sa isang kamag-anak o regalo mula sa isang kaibigan kahit hindi na natin ito ginagamit o hindi na angkop sa ating bahay. Ito po ang obligasyon na tinatawag, hindi po natin kailangang maging bilanggo ng obligasyon. Ang pinakamahalagang alaala ay hindi po nakakabit sa isang pisikal na bagay. Ang pagpapahalaga po sa nagbigay ay nasa puso, hindi po sa pagpapanatili ng isang bagay na nagiging kalat lang. Kung ang isang bagay po ay hindi na nagbibigay sa inyo ng kagalakan o ginhawa, at ito ay iniingatan nyo lang dahil sa obligasyon, malaya po kayong bitawan ito, ibigay sa iba na mas makikinabang. Ang pagtanggap po na ang isang bagay ay nagsilbi na sa atin at oras na para magpatuloy ay isang mahalagang hakbang tungo sa pagiging mas malaya at mas magaan ang buhay. Ang paggawa po ng Future You Check ay nagbibigay po sa atin ng kapangyarihan na lumikha ng isang kinabukasan na mas maluwag, mas maayos, at mas nakaayon sa ating mga tunay na pangangailangan at kagustuhan at hindi po ng ating mga nakaraang gawi. Next, bibigyan ko po kayo ng sikreto kung paano matapos ang lahat ng ito sa loob lang ng 3 araw. Ngayon po, narito na tayo sa huling trick, ang panglimang sikreto na magbibigay po sa atin ng mabilis na resulta at makakatulong sa atin na matapos ang lahat sa loob lamang ng 3 araw. Ito po ang Blitz with a Buddy o ang paglilinis na may kasama. Madalas po kasi ang paglilinis, lalo na po ang pagtatanggal ng mga labis na gamit, ay nakakapagod at nakakalula kapag mag-isa lang natin o gagawin. Minsan po, kailangan lang natin ng kaunting tulong o di kaya'y isang fresh na pananaw mula sa isang taong pinagkakatiwalaan natin. Ang ibig sabihin po ng Blitz with a Buddy ay ang pag-imbita ng isang taong pinagkakatiwalaan nyo, maaaring isang anak, apo, kapatid, o isang matalik na kaibigan para tulungan po kayo sa proseso ng paglilinis. Hindi po ibig sabihin na siya ang gagawa ng lahat. Ang papel po ng inyong buddy ay maging moral support, tagapag-udyok, at kung minsan, tagapagtanong na magbibigay sa inyo ng ibang perspektibo. Maaari po siyang maging taga-abot ng mga gamit, taga-organisa ng mga tambak, o tagalista ng mga bagay na dapat ibigay. Ang pinakamahalaga po, siya ang magbibigay sa inyo ng kumpanya at inspirasyon para hindi kayo mawalan ng gana. Bakit po ito epektibo? Una po, kapag may kasama ka, mas may tendensyang maging focus ka. Ayaw mo pong magmukhang tamad sa harap ng iyong buddy. Hindi po ba? Ikalawa, ang pagkakaroon ng pangalawang pares ng mata ay napakalaking tulong. Minsan po, ang isang gamit na nakasanayan na nating makita sa isang lugar ay hindi na natin napapansin kung gaano na ito katagal at kung hindi na ba ito ginagamit. Ang inyong buddy po ay maaaring magtanong, ng mga simpleng katanungan tulad ng, "Mama, Papa, ano po ba ang gamit nito? O kailangan po ba talaga natin ito?" Ang mga simpleng tanong pong ito ay makakatulong sa inyo na mas madaling magdesisyon, lalo na po sa mga bagay na pinahihirapan kayong bitawan. Minsan po, kailangan lang natin ng kaunting push mula sa iba para makapagdesisyon. Ikatlo, nakakatulong po ito sa pagtalaga ng mga gawain at maaari po kayong mag-focus sa paghihiwalay ng gamit, habang ang inyong buddy naman po ang maglalagay sa mga tamang tambak o magbubuhat ng mga kahon. Ito po ay nagiging mas mabilis at mas episyente ang proseso. At ang pinakamahalaga po, ginagawa nitong mas masaya at mas magaan ang buong karanasan sa halip na isang mabigat na gawain. Magiging bonding experience po ito kasama ang mahal sa buhay. Maaari po kayong magkwentuhan tungkol sa mga lumang gamit, magtawanan sa mga alaalang bumabalik at mag-enjoy sa proseso. Ngayon po, paano natin ito isasagawa sa loob ng 3 araw? Ito po ang inyong 3-day blitz plan kasama ang inyong buddy. Araw 1, i-focus po ninyo ang inyong atensyon sa mga lugar na madaling malinis at madaling makita ang resulta. Ito po ay ang mga lugar na maraming surface clutter o mga nakakalat na gamit. Halimbawa, ang sala, ang ibabaw ng mesa o ang counter sa kusina. Gamitin po ang 30 minutong power burst trick. Mag-set po ng ilang power burst session sa maghapon. Bawat isa ay may kasamang 30 minuto habang ginagawa niyo po ito kasama ang inyong buddy. Ilagay agad ang mga gamit sa tatlong tambak na paraan o itago, ipamigay, ibenta, itapon o sentimental sa katapusan ng araw. Dapat po ay mayroon na kayong malinaw na tambak ng mga gamit na aalisin sa bahay. Araw 2. Tumutok po tayo sa mga lugar na may mas malalim na kalat tulad ng mga aparador, drawer o cabinet. Ito po ang mga lugar kung saan nakatago ang mga gamit na matagal nang hindi nagagamit. Dito po, ang Future You Check ay magiging napakalaking tulong. Tanungin ang sarili at ang inyong buddy ng mga tanong tulad ng kailangan ko ba talaga ito o gugustuhin ba ito ng aking mga anak sa araw na ito? Maaari na po nating simulan ang pagkuha ng litrato ng mga sentimental items na hindi po kasya sa inyong memory box. At kung mayroon po kayong mga damit na matagal nang hindi ginagamit, ilabas na po ito para sa donation. Araw 3. Ito po ang araw ng pagtatapos at paglilinis. Dapat po ay natapos na ninyo ang paghihiwalay ng mga gamit. Ngayon po, ang trabaho ay ang aktwal na pag-alis ng mga gamit na napagdesisyonan ninyong bitawan kasama ang inyong buddy. Dalhin na po ang mga bagay na itatapon sa basurahan. Ayusin na po ang mga bagay na ibibigay o ibebenta para sa pick-up o para idala sa donation center. Ilagay na po ang mga natitirang itago items sa kanilang tamang lugar sa inyong bahay. Ito po ang araw kung saan mararamdaman nyo ang gaan at ginhawa ng isang mas malinis at mas maluwag na tahanan.
Ang mga trick pong ito, ang maliit na simula, malaking tagumpay, ang tatlong tambak na paraan, ang Memory Lane Express, ang Future You Check, at ang Blitz with a Buddy ay dinisenyo po para maging simple, mabilis, at epektibo. Ang susi po ay ang pagsisimula at ang pagpapanatili ng momentum. Huwag po kayong mag-alinlangan at huwag po kayong matakot magsimula. Ang bawat maliit na hakbang ay isang malaking tagumpay. Kaya po, tandaan po natin ang 5 mabilis na trick na napag-usapan natin ngayon na siguradong makakatulong sa inyo na linisin ang inyong tahanan sa loob lang ng 3 araw. Una, ang maliit na simula, malaking tagumpay. Simulan po sa isang maliit na lugar, magtakda ng 30 minutong timer at mag-focus lang doon. Ang maliliit na tagumpay po ay nagbibigay ng inspirasyon para sa mas malalaking pagbabago. Ikalawa, ang tatlong tambak na paraan, gumawa po ng tatlong tambak: itago, ipamigay, ibenta, itapon, at sentimental. Ito po ang makakatulong sa inyo na gumawa ng mabilis at matalinong desisyon sa bawat gamit. Ikatlo, ang Memory Lane Express para po sa mga sentimental items. Pumili lang po ng iilan na ilalagay sa isang memory box at picturan po ang iba para maalala ang kwento nang hindi sinasakop ang espasyo. Ikaapat, ang Future You Check. Tanungin po ang sarili kung regular nyo bang ginagamit ang isang bagay, kung gusto ba talaga ito ng inyong mga mahal sa buhay, at kung iniingatan nyo lang ba ito dahil sa obligasyon. Ito po ang makakatulong sa inyo na maging mas intentional sa mga bagay na inyong pinapanatili. At panghuli po, ang Blitz with a Buddy. Mag-imbita po ng isang pinagkakatiwalaang kasama tulad ng anak o apo para tumulong at magbigay ng suporta sa proseso. Ang kanilang tulong po ay makakapagpabilis at makakapagpagaan sa buong gawain. Hindi po ba't napakaganda pong isipin na sa loob lamang ng 3 araw, mararamdaman na ninyo ang gaan ng isang mas maluwag at mas maayos na tahanan? Tandaan po, ang bawat maliit na pagbabago ay may malaking epekto sa inyong kapayapaan ng isip at sa inyong kalidad ng buhay. Ang paglilinis po ng ating tahanan ay parang paglilinis din ng ating kalooban. Kapag malinis po ang ating paligid, mas magaan din po ang ating pakiramdam, mas makakapag-isip po tayo ng malinaw, mas makakapagpahinga ng maayos, at mas makakapag-enjoy sa bawat sandali kasama ang ating pamilya at mga kaibigan. Hindi po ito tungkol sa pagiging perpekto, kundi sa pagiging mas magaan at mas masaya. Alam ko po na mayroong iba't ibang kwento at karanasan ang bawat isa sa atin pagdating sa pag-iipon ng gamit na gusto ko pong marinig ang inyong mga naiisip. Nagawa na po ba ninyo ang mga tricks na ito? Ano po ang pinakamahirap na bagay na inyong bitawan at bakit o di kaya po? Ano ang pinakamalaking pagbabago na naramdaman ninyo matapos maglinis? Ibahagi po ninyo ang inyong mga kwento at mungkahi sa comment section sa ibaba. Ang inyong karanasan po ay makakatulong din sa iba nating mga kababayan na nangangailangan ng inspirasyon.
Kung nakatulong po sa inyo ang video na ito at marami po kayong natutunan, pakilike na lang po ang video at huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe sa aming channel. Sa ganitong paraan po, patuloy po kayong makakatanggap ng mga kapaki-pakinabang na impormasyon at tips na idinisenyo para sa ating mga nasa golden years upang mas maging masaya, malusog at payapa ang ating buhay. Marami pa po kaming inihandang mga video na makakatulong sa inyo sa iba't ibang aspeto ng inyong pang-araw-araw na pamumuhay. At ngayon po, sa dulo ng ating video, nais ko pong ibahagi sa inyo ang sorpresa na ipinangako ko kanina. Alam ko po na ang proseso ng paglilinis ay maaaring maging emosyonal, lalo na po kapag may mga alaala na bumabalik. Ang tunay na sorpresa po ay hindi isang bagay, kundi isang realization. Habang naglilinis po kayo, mapagtatanto po ninyo na ang tunay na halaga ng ating buhay ay hindi nakakabit sa kung gaano karami ang ating naipon, kundi sa kalayaan at kapayapaan na nararamdaman natin sa bawat araw. Ang pinakamahalagang kayamanan po ay ang ating mga relasyon, ang ating kalusugan at ang ating kakayahang mag-enjoy sa mga simpleng bagay sa buhay. Ang bawat gamit na inyong binibitawan ay hindi po isang pagkawala, kundi isang paglaya, laya mula sa kalat, laya mula sa bigat, at laya para sa mas maraming espasyo para sa mga bagong alaala at karanasan. Tandaan po, hindi po tayo binibigyan ng edad para maging pabigat o maging stagnant. Ang pagtanda po ay isang pagkakataon para maging mas matalino, mas malaya, at mas magaan ang pamumuhay. Ang paglilinis po ng inyong tahanan ay isang mahalagang hakbang tungo sa paglikha ng isang buhay na puno ng ginhawa, kaligayahan, at kapayapaan. Gawin po natin ang ating mga tahanan ay santuwaryo ng kapayapaan, hindi po imbakan ng mga gamit. Mabuhay po tayo ng buo at masaya sa bawat yugto ng ating buhay. Yakapin po natin ang pagbabago at live your best life at every age. Maraming salamat po sa panunood.